Yan o, yan. Tawa siya. Tawa. Bili ka na.
Ang sakit nga, sir.
Oh, binilisan pa. Binilisan maglakad, pilay pa din. Sakit. Vin, saan to, Vin?
Ha?
Shi, palakarin mo yun, Shi. Palakarin mo yun. Sige, palakarin mo pa.
Balik po.
So, magandang gabi po. So, nakita nyo naman kung ano yung before and after, before ni Madam. So, pag pinapatayo siya ng matagal, pilay ang susunod na hakbang. No?
Opo.
Pag nakaupo ka, wala lang. Sa tayo lang talaga siya nadadali. Na paano ka?
Hindi ko nga alam, sir, bigla na lang itong sumulpot eh. Kaya na lang sumakit, akala ko U T I.
Hmm.
One week na ako nag-antibiotic, masakit pa rin. Una, ito na masakit. So, ito na.
Hmm.
Tuhod itong dalawang tuhod masakit.
Pero pag binibend mo, kunwari nakahiga kang ganyan, pag binend mo, hindi siya masakit. Pag tumayo lang, saka siya nagpo-form ng masakit.
Pag mata oo, pag matagal.
Dapat check up na po siya.
Oo, sir, nakaya yung balik na kami sa ano.
Ano sabi?
Sa x-ray may nakita, sir.
Hmm.
Ano, spondylolisthesis daw.
Hmm.
L five S one. Parang may lumihis na dito sa vertebrae.
Buto.
Oo.
Oo.
Sa M R I naman wala.
Ay, nagpa-M R I ka na? Hindi ginastusan na talaga to.
Oo, sir, malaki na nagastos namin. Saan saan pa ako nagpahilot.
Tiga saan ka?
Yan lang sa Cordillera, sir.
Hindi mo kasi ako inantay.
Eh, pupunta na sana kami ng Bulacan, sir. Eh, ang layo naman kasi.
Hmm.
Eh, palipat palipat na pala kayo, hindi na pala kayo nag-ooperate doon.
Oh, God's will, nandito na kami. Hmm. Mal...
Ah, oo,
Inabangan niyo na lang kami.
Hmm.
inabangan.
Ilang buwan ka ng ganyan?
Mag-aapat na, sir.
Abangers pala kayo eh.
Eh di hindi ka nakapagtrabaho. Anong trabaho mo before?
One month pa lang ako nun, sir, na nagbabasahan. Yung pinili ko na kasi.
Basahang bilog?
Oo.
Ala, diyan kami nagsimula, yung pamilya namin.
Oo.
As in, kayo po yung gumagawa.
Mm-mm.
Ta- proud to say, kung hindi po marunong yung nanay at tatay ko na magbuo ng basahan na bilog, yung pampunas po, baka hindi po ako, hindi po ako lumaki ng ganito. Baka wala. Wala kaming pangkain nun eh. Yun talaga. Tuloy mo yan.
Diyan din ako lumaki.
Tuloy mo yan, promise.
Ayoko na, sir. Eh, dyan lang. Parang dyan nga ako nakulang sakit ko.
Hindi, sabihin ko sa'yo kung ano nangyari sa asawa mo. May binuhat tong mabigat, nagkamali, hindi niya siguro napansin. Yung posisyon na nangyari.
Ayun nga, sir, yung ano, siguro, sir, yung fifty kilos ba yun na ano, tela.
Hmm.
Parang nilipat, oh, nilipat namin ng pwesto kasi ilalagay yung makina.
Binuhat naming dalawa.
Mm-hmm.
Ayun.
Doon doon yan nag ano, oo.
Doon na nagsimula.
Pag after nun.
Sige, hindi ko magbasahan. Bahala ka. <laughs> Hindi pinilit. So, okay.
Hmm.
So, negative sa M R I, sa X-ray, sure daw o pagkatapos ng X-ray, saka nag-request ng M R I para makasigurado.
Oo, yun para malinaw.
Oo, sir.
Parang gano'n, no?
Kasi ang daming ano, binigyan na ako ng pain reliever na dalawa. Hindi tumatalab sa akin eh.
Ah, yun. Ba't hindi tumatalab? Tingnan mo to, ha. Nakadisalign kasi yan sa loob. Dislocated yung spine mo sa loob. Wala naman pong gamot na kapag ininom, yung disalign na yun babalik. Unless itulak para maibalik sa dati or operahan para maisauli sa loob. Yun lang talaga yun, sir. Kaya wala talaga siyang gamot worldwide. Yung ganyan sakit. Pero nandito po yung Team Tonyo. Hindi po hula-hula yung ginagawa namin. Hindi po to patunog-patunog lang. Isasauli po namin kung ano yung na-disalign dun sa loob. Ibabalik po namin ng one hundred percent yun. So, game. Tagal ng t-shirt na to. Hindi ka nakakaikot? Masakit?
Nakakaikot na lang. Madalas nga ako nakatagilid lang kasi masakit pag tihaya. Masakit.
Pero lipat ka nga lang doon, sir.
Umabot na ng one hundred thousand na gastos mo?
Kwento, sir.
Anong trabaho ni Kuya?
Ano, yung amo niya, sir, designer ng seven eleven.
Uy!
Hi!
Wala ako sir, site visiting lang sa pag may ginagawang seven eleven. Umutang ako sir.
Sir?
Kautang na ako sa boss ko. Kaya <laughs>
fifty? Pagpat, ano, branches na ba?
In four months. In four months yun ha, fifty K. May anak po kayo.
dalawa po.
Oh, kung meron ka pa ulit na fifty K, gastusin mo na lang sa anak mo. Ako bahala dito, sir.
Thank you, thank you, thank you, thank you.
Kami bahala sa asawa mo, sir.
Pero kung gusto mo, sir, kung may fifty K ka, sir, hati tayo.
Bibigyan namin.
<laughs>
Yan lang. Pag naipasok natin yan, ang sunod niyan, wala itong nakita sa M R I, ha?
Wala, sir.
Wala ako eh.
Pinabasa namin. Diyan lang ako nagpapacheck up sa ano, Saint Joseph.
Saan ba yun?
Diyan, sir, oh, sa may ano,
Dito sa may J S T.
J S T.
oo, tabi.
Yan lang. Check natin yung quality. Malambot. Medyo makunat. Ah, okay. So, lumang pilay siya bumigay lang.
Nadalas kasi ako, sir, nung ano, bumaha ng ano, Bagyong Enteng.
Maha dito. Huwag yung inting. Iba.
Mm.
Oh.
Enteng? Apektado ba Antipolo nun?
Oo.
Oh, sir.
Oo, sir, bina kami.
Ma malapit lang po
Saan?
Sa baba ng
kasi kami sa creek
Ah, okay.
ano,
yung oh, umapaw yung ano.
Kaya pala. Tataka ko Antipolo, binaha. Nasa gilid kayo ng ilog, no?
Yung opo.
um,
Ayun.
Umapaw.
Hatak mo na para mapalambot natin.
Same thing.
two thousand ano yun?
Lamig. Ikaw, Jackie.
last year lang.
Thousand era.
Ang lamig.
Ano siya, stay in?
Ibang na yun? Takit na ako kapag.
Sa alim yan.
Ginagamit ko dito si Dominic.
Isa pa.
Ay, na.
Gawin.
Hindi na maramdaman. Oh, si Dora, may clip pa eh, no?
Paano pag tisoy ka pala?
Ah? Wala na.
Oo, oh, paano?
<laughs> Okay, Vin, puro pababa. Tira.
Ang puti na.
Mabilis lang to, mabilis lang to. Pag na-correct natin yan, saka natin babaklasin yung pagkakadikit-dikit.
Ganyan. Relax na lang. Salo na.
Ang puti, tas ganyan yung ilong.
Ubos ha, ubos. Shi! Pas ka dyan.
Ikutin ko lang eh.
Ang bibili ko uniform kulay yellow eh.
Ay, marami pala ditong ano, t-shirt printing.
Mustard.
Bao.
Daddy, yellow.
Ah.
Ano ba yung bibili niyo?
Mami, di ba marami ako ganitong t-shirt? Bigay mo nga kay Marvin, pakitin mo sa bodega yan.
Babao printing yan.
O ano?
Okay, pagka nagpiprint sila, may sarili na silang t-shirt.
Dap dapat may pa-jacket si Darwin, you know?
Mm-mm.
Paul.
Maganda t blue
That blue corner.
Boss, baka naman boss may pa-jacket ka, boss.
corner.
Tumigil ka eh.
Mag-yellow kami tas orange.
Gigigil na naman siya sa'yo.
Yeah.
Yellow saka orange.
Mamaya ka naman gigil, ano ka ba? Dito tayo sa trabaho. Shit, baba mo shit. Baba ka shit, Paul. Pataas ka, Paul. Wala na, halos wala na.
Saan kayo sa patuloy, sir?
Diyan sa may district hospital.
Ayun nga, sa likod.
Sa may ano, sa likod.
Dapat si daddy pagka black.
Ah, Imelda.
Ako pag black.
Bala.
Ano, sa inyo.
Mga ano, sky blue. No?
Wala akong kinalaman dyan sa pagaling nila. Teka lang. Ronin.
Humble lang tayo.
Ronin Tonyo. Eh, oh, i-research nyo kung ano yung what is the meaning of Ronin.
<laughs>
Ah, ah.
Tapos magpapalaro ka sa December. Tang
O, sa inyo na.
Wala, wala nga kami maingay ng Pasko eh.
Billboard ko ba
Nasa inyo na ako ngayong Pasko.
Ay, oo nga no.
Ano mo may choice ka? Gago ko. Puro ba?
Ay, na, bigla na naman mahigit na kapitbahay ko ngayong Pasko dyan.
Ay, ano po tawag dito sa... Gusto niyo po, mag-comment po kayo dyan. Kunwari, may naisip kayong design na tinton nyo. Pwede naman. No, no, no. Tingin tayo na.
Bulaklakin.
Bulaklakin, no? Naka ano? Naka... Ang tawag din sa bulak? Boracay. Ah, ganun ka. Tapos tang ano, no?
Aloha!
Aloha. Okay, okay. So, nakita niyo ba? Ewan ko kung na-videoan yung hindi siya makapihit. Na-video, no?
Videoan yata.
Oo. Hindi siya makapihit daw for four months. For four months, ma'am, hindi ka makapihit-pihit.
Nakakaano naman, kaya lang masakit talaga.
Masakit. Ah, ma'am. Asan na yung damit ni ma'am? Damit ni ma'am. Ah.
Ito, ayun, ayun.
Lagay mo nga ma'am sa harapan, ma'am. May papatesting lang ako sa ma'am. O, alis dyan shit. So, in four months, wala... Marami na nanghilot sa kanya.
Hindi ko ito.
Hmm.
Oo, sir,
Marami.
Hindi ko ito.
galing na rin kami ng ano.
Op, op, op. Walang banggitan ng pangalan.
Try mo pabayin din, sir.
Oh.
Parang ayan na
Fairview?
Ha?
Sige. Okay.
Ayan na sir.
Ayun. Ano?
Ayan na yung mga
Hindi ka nagtemoy.
Ayun.
Temoy yung itsura mo. Kanina hindi ka makaganyan. Oh, ma'am, dapa.
Oh.
Urong ko dun, ma'am, sa dulo, ma'am.
Pabayin mo.
Ayan. Oh, check nyo to, ah.
Ayan na.
Ma'am, ikot papunta sa dulo, ma'am.
Ano nga i-identify yun?
Kabila, kabila, kabila. Ah. Gulog-gulog talaga, day. Oh, di ba? Oh, pihitin nyo na! Oh. Hindi pa, syempre, hindi naman yun yung usapan. Pero isa kasi yun sa mga napansin kong naging problema ni ma'am nung dun sa likod niya. Kamusta? May sakit wala?
Sige ka dun po.
Wala? Bad trip, no? So, ayusin natin, check natin kung yung sa lakad, manonormalize na natin. So, God bless po sa lahat. Kita tayo mamaya. Team! Sabi siya, tatapusin ko kasi ako.
Ma'am, gitna ka, ma'am.
Hindi naman siya malala.
Saan po sumasakit ito, ma'am? Kaliwa kanan.
Matrabaho lang at lumang pila yan, boss.
Sumasakit. Dito lang, dito lang. Harap ka dun, ma'am.
Harap ka dito ate, tagilid.
Harap ka dun sa mataba.
Boy, tutukan niyo ba yung puno, boy? Dalawa yan. May marka pa dyan?
Oo. Sa baba.
Oo. Dalawa yan, ha?
Relax lang, ma'am.
Sir, ulit, ha?
Sino next?
Ano kung ubus ka na tapos pinuntahan Yung fifty k mo na yan, kung kami na grocery nung kakapit-bahay.
Parehas sir. Parehas sir. Dalawang session din yan.
Hindi, hindi rin namin kasi alam pa yung ano, ni, may yung kapitbahay lang namin.
Hmm.
Basta isip.
Parang galing yata sa inyo.
Kabila po.
Ano?
Bin, ni-refer niya sa, binili niya sa amin yung Facebook account niyo.
Ah.
Ah, okay.
O mga alas diyes tansya ko.
Oo, yun. Saka namin nalaman yun.
Sige dun, ma'am.
Hmm.
Tapos ngayon,
Napagastos na.
Alas diyes.
oo, napagastos na kami.
Ma'am.
Ngayon,
Tagilid ka lang, ma'am.
nung nag-ano kami, nandun kami sa Bulacan, ang ano naman, na mag, maglilipat na kayo ng pwesto.
Relax po.
Yun.
Pero yun talaga. Marami kasi nagiging manghihirap sa kwento.
Yan, balita, gumagawa ko dun. Ako din yun, nalata ako dyan, pero daming tsinelas.
Kaya sabi, lipat na kayo dito sa ano. Eh, dati may nagkwento sa amin yung kapitbahay nga namin. Diyan pa daw yung pisto niya sa may ano.
Dapa ka ate. Last na po.
May...
Ah, batiin ko lang po si Jason, isa sa mga tropa ko. Totoo ba? Ah, Jason Garcia sa si Nico Garcia. Ngayon ko lang nalaman na ano na okay na pala sila. So, Son, pag nakita mo to sa uh, Nico, pag nakita niyo tong video na to, regards. Regards sa inyo na tuloy-tuloy niyo na yan, please. Dito din, may bisita tayo dito na papakilala ko sa ano sa video ko. Ah, ang nagbalita sa akin nung balita na yan, ito, tropa natin. Ito. Yan! Sheesh! Ikot. So, sa kay Marson, yun. So, mga tropa natin dyan. Yung mga dati kasama sa video, ano kabataan natin. So, pagpahinga lang natin si Madam. May ganito kayong case. Madam, ano tawag sa sakit mo?
Spondylolisthesis daw sir eh. Sabi nung ano, uh, check up sa akin, yung ortho.
Ayun. Mahirap banggitin, ma mahirap banggitin eh. Basta yun na yun, ha? So, God bless po sa lahat. Kita tayo mamaya. <laughs> Nung chinek namin to, around ten minutes lang, pinatayo namin siya ng ten minutes, yung sumunod na hakbang, pilay na. Wala na. So, gagawin namin, pagpapahingay muna namin, bin, diretso upo, tayo fifteen minutes sa kanya palakarin. Ha? So, sige madam, Ta hirap siya tumayo pag galing sa higa.
Hindi naman.
Hindi naman. Sige ma'am, tagilid, upo. Sa tatayo madam. Diretso na yung likod ha.
Upo na siya agad.
Oo, paupuin muna namin ha. So, mamaya, i-orasan namin ng fifteen minutes. Tapos pakita namin sa inyo kung okay na siya o hindi pa. Saan natin palalakarin. Pag napalakad natin yan, post na natin. Eh, Paul! Tingnan ko ng oras, Paul.
one thirty-eight.
Ano, one forty.
So, one forty, uh, fifteen minutes natin patayuin, saka natin testingin kung makakalakad din o hindi pa. Ha? So, doon kasi namin nakita yung problema niya eh. Saka siya naman na nagsabi. So, after fifteen minutes, saka natin i-test mo. So, diyan muna kayo. fifteen minutes na namin sinagad yung tayo para magkaalaman na agad. So, ang tanong, pilay pa kaya? Oras, oras, pakita mo, pakita mo. Para alam nila.
one fifty-five.
Eh, pakita mo.
Wala, patay.
Ano? Yan. So, jowa po ni Jampol yan.
Hmm.
Yan. Ah! So, yung kaya mo lang nalakad ah. Okay, lakad. Ah, wala na, wala na. Lakad. Hindi ka na pilay. Oo. Ka siya yung pilay kagabi. Ah, balik. Wala na, hindi na masakit. Saan yung asawa mo? Oo, oh, sabi ko sa'yo, patitigilin ko gastos mo eh.
Nawala na yung
Ayos pa? So, narinig nyo naman yung sakit. Hindi ko kasi mabanggit. Tunog dilis. Basta yun na yun. Pag may ganun po kayong sakit, kung sinabing wala ng pag-asa, nakita nyo naman na kaya siyang gawa ng paraan ng Team Tonyo. So, God bless po sa lahat and welcome po kayo dito.